Ilatag mo yan!
Dami niya, te. Ang dami pa yan.
12 lang yan!
Ay, yung kuhang ko sa karton.
Ilatag mo muna!
Mamaya.
Ang dami nagbibideo sa'yo.
Tignan ko kung gaano ka kagaling.
Gusto kasi niya naka-video.
Bakit?
Ewan ko dyan. <laughs> Para daw makita yung ano.
Di mo ako ano? Alex, ilatag mo kasi yan!
Hindi pwede, te. Oh, ang dami ko karga. Hindi kaya yan. Ito lang. Hindi kaya niya, tipo.
O siya, kargahi.
Ilatag mo yan talong.
Ipapailalim ang talong.
Oh.
Sige. Talagang din naman eh.
Nako.
Sige, Brad, sige.
Pinatatarik mo lang eh.
Hindi.
Latag mo.
Ikaw talaga mamaya yan. May patola pa, may bitaw pa.
Pechay lang ang ibabaw niyan eh.
Ala. Ayan. May patola ko pa. Sitaw.
Nako, wag yan. Kasi mapapa-flooring.
Oh.
Sabi ko kay Alex, ilatag yung talong eh.
Hindi. Hindi, bro. Hindi, bro.
Ibukod na lang yung patola. Patola to patola.
Ilatag mo yung talong.
Sayang ang sasakyan.
Pero ito lang. Ano yan? Taas niya.
Sinargahan na lang, gulay.
Taas niya.
Kargahan lang niya ng gulay, oh.
Taas niya. Maniwala kayo.
Palit tayo, te.
Ay, may pichi pa.
3 milyon yan. Papayad na rin sa insurance eh.
Kaya nga eh,
Kasi may pichi pa, tsaka ano?
sayang nga eh.
Hindi ah.
Oo nga.
Kasi nga ayoko mag-drive ng ano, ng manual.
Hmm.
Baka umatras ako doon sa ano,
Saan ba ninyo?
Sa ahonin.
sa Tagaytay.
Tagaytay ka ba?
Ano, sila.
Ah, Tagaytay ako eh.
Eh, sa Sungay.
Sungay ka na daan.
Oo, eh, paano pag halimbawa eh, ano, yung, di ba may mga umatras doon pag kasi naka-manual ka, eh yan, hindi ako atras, naka-matic ako.
Oo. Pero, ang sabihin sa kayo sa silang titida, nagpo niyan.
Eh ano, ang pwesto ko kay Doktora Guevara, tabi ng parking.
Hmm.
Alam, mahal nga ng renta ko eh.
Ayaw.
Di kilala mo si Lagundo, sino ko?
Kilala ko noon. Eh, ano, 3 taon pa lang ako doon, pero sa awa ng Diyos, eh, lumakas ako sa gulay.
Si Marlene, kilala mo rin.
Si Marlene, eh sa akin kumukuha yun. Eh.
Hmm.
Kumukuha sa akin yun. Minsan kukuha siya sa akin ng 70,000, 60,000. Pati si Shano kumukuha sa akin. Tapos doon sa loob, marami na rin kumukuha sa akin. Pero 3 months pa lang ako doon. Ang una kong naging trabaho doon, pa 5-6.
Ano, nagpapa 5-6 ako. Tapos, private din ako.
Private din yung kanila tindahan doon iba eh. Oo.
Pareho lang kami kay Dr. Guevara. Eh, ang upa ko ay 105. May rice mill ako sa Gapan. Kaya ang nilagay ko, bigasan.
Hindi kaya.
Tiga Nueva Ecija ako eh.
Maniwala ka.
Eh, Diyos ko, bumibenta lang ako ng bigas.
Mamaya ka pinakain.
Halimbawa, 10, 20. O pagpalagay mo yung tubo ko, 100 ng isa.
Ha?
Eh, 1,000, 2,000 lang ang kita ko.
Hindi kaya ito, maniwala ka.
Eh, ang pwesto ko ay 35.
Napakataas.
O, may tao ko, dalawa boy ko.
Sabi ko, gusto sa araw, sabi ko,
O, yung kuryente ko, kalata. Ginawa ko, inutang ko. Ginawa ko, de bigasan. Yung harap, ginawa kong
I-ano mo kaya sa pauna?
hindi mo kasama sa araw.
wholesale ng mga gulay. Napakababa ko lang magpatong. 50 pesos, 100.
Parang ano, parang <laughs>
Tapos, ano, yung likod, ginawa kong kantin.
may sungay.
Eh, sukay pa daan naman kaya.
Kaya hinati ko sa tatlo.
Sungay panghandaan, ang taas.
Marami din tuloy na mura dyan sa
Saan?
Sukay pa daan naman kaya.
pagka, kuwan. Sa inyo yan, mga bulok na yan.
Ako eh, napakalaki nga ng expenses.
Si madam oh. <chuckles>
Ah.
Kasama ko yung sukay daan eh.
Ako na may maraming truck, kaya lang eh, ngayon pa lang ako lumalakas. Siguro mga mag-iisang buwan pa lang. Ini-stable ko muna, tsaka, syempre, bago ako doon, kinakapa ko muna yung tao. Marami na rin nagwalang hiya sa akin, 100,000. Ang mga magugulay doon, ilan ang may utang sa akin?
Yung ang maganda pagka naahon na siya dun bibidyo.
May utang sa akin 15 mil, 20 mil, mga walang hiya pa pag siningil mo. Marami na rin nagwalang hiya. Ibig sabihin,
Bibidyohan mo.
Ating ano, ating
hindi ko pa kabisado lahat yung tao doon. Pero si Marlene, okay.
Ano kaya itsura?
Malakas kumuha sa akin si Marlene. Yan, may order siya sa akin dyan.
Ay naku, ay lasing ka eh.
Siguro nasa 50,000.
Mga pan-deliver din eh.
Ha?
Sabay din nag-delivery.
Kanino kay Marlene?
Baka tayo mag ano, ahonin yun.
Hindi,
Ay, yun ang nag-deliver sa kanya. Oo, at saka
Oo.
Ah.
yung ano, yung kay Lani, kanya yung ano, sa Boys Town.
Kaya, sabi ka na.
Oo.
Di ba?
Oo.
Pero kasi tumawag ako sa
Ang haba na ng video.
Ha?
Norte.
Dapat pala live na lang.
Okay na, okay lang. Hindi na.
Oy.
Hindi, wag na.
Oy.
Okay na, wag na, wag na.
<chuckles> Ang taas niyan.
Eh, kung ano na lang ang butas ko.
Kaya Mer.
Ha?
Sabi ko eh. Ah, kasi sungay na kapataas.
Wag na kung ano.
Sabi ko kay palit kami ng sasakyan.
Basta text mo ako sa umaga.
Sabi, iba yung ko.
Ah.
Pero pa yun oh.
Pag nag-text na naririnig, nakikita ko na yun. Basta text mo ako sa umaga. Kung meron ka o wala. Ano?
Malakas naman yan.
Ha?
Uwi ka pala.
Malakas naman sa ahon yan kaya.
Malakas na malakas. Kaso lang eh, baka ang galing ko masabi ang sasakyan.
Tingnan mo nga. Oo. Eh, text mo sa akin kung ano yung kalakal mo.
Dahil sa binili ko na yun, tiga.
Oo. Tingnan mo naman, no, niloaded ko na yung aking sasakyan, best friend. Basta text mo ako kung ano kalakal mo.
Magtiwala ka lang kay madam.
Bitay mo na, Brad.
Oo, thank you, ano, thank you.
18 na lang kangkong. Ha?
Ha?
18.
Ay?
Ba't tayo ka mag-iton? Mas maganda daan dyan.
Bitay mo na, bitay mo na.
Wala malayo.
Hindi, maganda sa expressway. Diretso ka na ng kuwan.
Bitay mo na.
Ng ano?
Iton.
Exit ng ano.
Oo, oh, exit na silang.
Mm.
Alam kaya ni Lou?
Oo, alam niyo, para hindi na mahon. Ako, napakahirap. Sasaya lang yung sasakyan mo.
Ang hirap sa ano, sungay.
May mga karne agad dito, meron din.
Ha? Oo.
Sa ano siya,
Kaya lang, hindi ko alam kung may load eh.
Ay, walang problema. Kailangan mag-load.
mag-exit ka ng ano, Carmona.
Ha?
Hindi, kahit di sa Carmona, kahit sa silang lang siya.
Ng ano.
Magkano kaya yun sa RF?
Ha?
Magkano?
Hindi yun.
Wala pa ko, 150.
Ay, kaya,
Eh, pwede kaya ako magbayad sa ano o bawal na?
Saan ba nadaan si Obet?
Hindi, hindi magbabayad siya. Di, wala kang RFID.
Sa Carmona nadaan
ito.
Meron ako.
yun ah.
Hindi, kung wala ka,
Ay, magkano kangkong?
Magaso ko lang sa'yo, ay, magtatrapas siya, magtatrapas.
Ha? Hindi po. Akin po yan. Binili ko po. Hindi ko po tinitinda. Kulang ah.
mag-load ka na mag-load.
Ay, magtatrapal pala pag expressway.
Kunin ka kanila pagka wala ka. Walang laman. Kung may RFID ka.
Hindi pwede ang may taplin.
Meron.
Pero kung wala ka pa, kukuha ka doon sa kanila.
Wala, hindi naman to live. Ano, video.
Pero kung nadaan pag ako'y punong-puno.
Louie, doon na tayo dumaan.
Saan?
Para hindi mahirapan yung sasakyan ko.
Saan po?
Pero mahirap yan.
Sa kuha, magsilang lang kayo, exit kayo ng silang.
Oh.
Yung Cavitex nga, no? Tama po ba?
Oo.
Pwede Cavitex, pwede rin. Oo.
Hindi sa
Dito paglabas po, di ba paliko doon?
Oo, pwede Cavitex nga pala kayo pumasok. Oo.
Gagano na lang tayo.
Kaya lang, tatabunan ng ano, trapal yan.
Oo, pero hindi pa ahon. Ano po?
Araw daw.
Pag express.
Nakakawa yung sakyan talaga dito. Sungay ka po.
Sige, doon na lang tayo dumaan.
sa inyo.
Ay kaya dito lang yung daan dyan, napakabilis pa ng takbo nyo.
Hindi ito jeep eh.
Oo.
<laughs>
Pwede lang.
Di, mag, ano po kami, mag, ano po kayo, magbabayad po kami ng ano.
Ginawa na ng jeep eh.
RFID. Oo, kung walang laman,
Pero alam ko may laman to. Pero pag wala, pwede naman tayo mag-cash doon.
oo, pwede kayong mag-pass.
Doon na lang tayo dumaan.
Kuya, di ba rin palabas ng ano, di ba?
Dito, ano pa?
Di ba, paglabas, diretso kami ng
Ano yan, Lex? Tatabunan mo kapag ano?
Ha? Hindi na, hindi na.
Express sila eh.
sa Maynila. Dito sa side na to, hindi dito, ha?
May 18 lang itong kangkong. Sige.
Ay, 18 lang daw.
18.
Bakit dito? Kababait nyo naman sa akin. Binabayaran ko naman kayo. Ano naman ba problema? Ba't naman ginaganyan nyo ako sa kangkong? Kailan naman ako kumuha ng 18 sa inyo? Alex!
Oh.
Tanda mo yung ginagawa mo sa akin, ha? Yung 18 yung kangkong ko.
18 ba yan, Lex?
Ay, nabinilang ni Joe.
Kala ko 20.
8 lang, binenta siguro.
Hindi ka nawawan kasi kita ng kangkong. Yung tandaan nyo. Kasi kita ka kung hindi ka nawawala.
Ewan ko sa'yo. Alex, huwag mo muna akong kausapin.
Oh.
Bukas babayaran kita, titignan ko kung kukuha pa ako sa'yo, hayop ka.
Ay, sige, bahala kayo.
Kamadaan mo ng maayos yan.
Oo, baka kami
Ayun, Louie, alamin mo.
Basta,
Ayun na, okay naman ah. Pwede naman ah. Hindi naman matangkad masyado.
Pinapahaba. Sabi naman ko.
Oo nga, napahaba eh.
Ay, dalawa na rin.
Kahit may bayad, doon na lang.
kami takot ba yan?
Yan. Oh.
Oo. Hindi, kwenye pa.
Di na igan jeep.
Eh, bakit?
Dito sa lahat. Ano muna?
Hindi naman ako huli doon.
Puro, sinisita lang dyan, yung mga pulis na marami ka sa dami.
Hindi. Dito.
Sabagay, gabi na, baka ala na.
Hindi, ganito wala na lang.
2, 4, 6, 8, 10. Opo. Tsaka yung kwan dyan, yung highway patrol dyan, si Pisa ko, si Juan, Raymart Carandang.
Eh, Mart, ano?
Raymart Carandang, yung Juan.
Parang
Oo. Sabihin niyo pagka kayo nahuli, sabihin niyo, pagpasok niyo ako, si Homer Hernandez, sabihin niyo. Hindi na kayo hulihin.
Homer Hernandez. Kaibigan din ako ng mga
Yung highway patrol dyan, basta sino, kahit na sino humuli dyan, no, hindi natin ko rin.
Tiga sa buhay si Homer.
Omar.
Hernandez.
Homer, Homer.
Homer, Homer Hernandez. Homer Hernandez. Ano pangalan mo mo ba?
Raymart Carandang.
Raymart ano? Carandang daw.
Ilista mo yung pangalan para alam niyo pagka.
Raymart
Oo, oh, Raymart Carandang. Pagka kayo na.
Siya ang ano,
Oo, pagka kayo nahuli niyo, sabihin niyo yung kilala niyo yun. Para sabihin sa pangalan ko. Okay lang,
nagbababa po kayo ng gulay?
Saan po niyo dinadala?
ano ba?
Dinadeliver niyo lang.
Saan po sa palengke? Ikaw may hawak ng sir.
Ginawa ng jeep ang ano,
Hindi ba, marami kami. Nandun nga, kilala niyo.
ang Everest.
Hindi, hindi.
Ganun ba namin?
Ah, saya galit na kayo. Okay, okay. Okay kami eh.
Alam mo naman, ikaw mamatutunan dito ko.
Ito dati ko. Ito din po, nakakuha rin kayo.
Hindi, malaki sa akin.
Pati yung muna,